Ah, mapagpalang umaga po mga ka-agri. Ayan, tayo po ngayon ay magbabalag na po ng ating ah, tanim na kamatis po mga ka-agri, ano. At ito po ay nakaproposal po sa ah, pagtatanim po ng sigarilyas pag natapos po yung ating kamatis mga ka-agri, ano. Ah, kung may pagkakataon po, ah, sasabugan po natin mustasa yung pagitan po ng kamatis mga ka-agri. Ito po yung tinatawag na multiple cropping. Ah, magsusunod-sunod po tayo ng mga tanim mga ka-agri, no? Kahit maliit lang po na area, um, marami po tayong maitatanim po sa uh, sa isang lugar. Uh, pwede po tayo magtanim ng kamatis, sasabugan po ng mustasa, no? Pag malapit na po matapos yung kamatis, at lalagyan na po natin siya ng panlang mga ka-agri, no? Uh, kasi po Uh, kaya tinibayan ko po yung aking balag mga ka-agri, no? Uh, para po pagkatapos po ng kamatis, yung panlang naman po ang isusunod natin mga ka-agri. Uh, ngayon, ngayon pong umaga, ang gagawin po natin ay magseserga na po tayo mga ka-agri, no? Uh, mag, maglalagay po tayo ng uh, mga tinatawag po na Uh, serga po mga ka-agri para po mas maging matibay po yung ating balag mga ka-agri, no? Yan, pakita ko po sa inyo, no. Ayan po yung ating balag na kamatis at may tanim na po tayong kamatis mga ka-agri. Pagkatapos po niyan ay yung panlang naman po, no. Kaya makikita nyo po yung gagawin po natin balag ay medyo titibayan po natin mga ka-agri, no, para po ah, mas maganda po yung maging mas maging matibay po yung ating balag mga ka-agri. Yan. Ayan po yung tinatawag pong segra, se, segra, ah. Serga mga ka-agri, no? Yan, no? Yan yung mga nasa, tatayuan po natin po yan ng serga at lalagyan po ng alambre para po mas maging matibay po yung ating balag, ano? Yan po yung gawain po natin ngayon. Ipakikita ko po sa inyo kung paano po ang proseso sa pagpapagawa po ng uh, serga. Ay, nakapagtayo na po tayo ng mga uh, gagamitin po natin mga kawayan na pwede pong talian ng, ng alambre po, no? Pagka medyo uh, tag-ulan po, pwede po natin ipukpok pa po siya, no? Pero ngayon hindi po natin masyado siyang ipupukpok. Pakikita ko po sa inyo, no? Pero sa ngayon po, uh, nilagyan po natin siya ng serga dahil po magtatagulan po yung ating tanim. Subukan po natin yung tag-ulan na kamatis po, no? Kahit sampung tray lang po yung itanim natin, titignan po natin kung magiging mas maganda ang bunga ngayong tag-ulan. Kahit onti po siguro ang bunga, kung matatapat naman po tayo sa magandang presyo, maganda rin po mga ka-agri, no? Ayan. Kita ko po sa inyo, no?
Ito po yung tinatawag pong serga. Ito po yung pagkakabitan po ng ng uh, alambre po, no? Itatali po rito sa kawayan. Ayan. Tapos ipupukpok po natin, ano. Ayan, ganun lang po mga ka-agri.
Yan. Ganun lang po yung ginawa po natin, no? At itatali po natin yung alambre dito po sa kawayan po, no? Para may laban po siya pagka dumating po yung ah, tagulan. Yan mga ka-agri. Medyo maluwang din po yung ating ah, binalagan na kamatis po, no? Kahit sampung tray lang po yan. Pakita ko po sa inyo mga ka-agri, no? Yan. Yan po mga kawayan po yung mga pambungad po natin para mas matibay po, no? Yan yung mga serga po natin na gagamitin. Ah, ayan, hiningal po tayo. Ayan po, ano. May tanim na pong kamatis siya mga ka-agri. Kaya po ang balak po natin, pag nakabalag na po tayo, no, paararuan po natin gitna. Sasabugan naman po natin siya ng mustasa po mga ka-agri, no, para po yung yung pagitan po ng kamatis ay mapakinabangan pa po ng kahit papano. Medyo maluwang din po yung ginawa natin, no. Kasi po mas maganda po yung maluwang pagka ah, yung panlang po natin pag lumalaki na, mas maganda po yung mas maluwang, mas maganda po mamitas po mga ka-agri, no. Ayan. Halos nakatapos na po tayong mag magbukawi po. At maglalagay lang po tayong serga. Ah, siguro po bukas malalagyan na po natin to ng alambre, baba taas po, no. Ah, tapos lalagyan na po natin siya ng leteng. Pagkatapos naman po nun, paararuhan na po natin to, no. Paaraanan po natin ng araro. Sasabugan po natin siya ng mustasa, yan, no. Tingnan niyo po, yung pagitan po ng kino natin medyo maluwang po, no. Ayan. Buhay na rin naman po yung mga kamatis natin mga ka-agri. Kita niyo po, ano. Ayan, oh. Ayan po yung kamatis natin, malalaki na po, no. Siguro mga dalawa o tatlong araw po, uh, pwede na po natin siyang patabaan. Uh, at pwede na po siyang kumain ng pagkain niya po mga ka-agri, no. Ayan.
Titibayan po natin yung, ayun, may mga helicopter mga ka-agri, oh. Dalawang helicopter. Ayan po, no. Mahilig po talaga tayo magtanim ng mga yung tinatawag pong intercropping. Ayan, mahilig po tayo magtanim kasi kahit may maliit lang po tayong uh, area na pagtatamnan, ano, uh, magagamit po natin siya. At hindi lang po isa o dalawang halaman po ang ating mapakikinabangan sa sa sandali na nagtanim po tayo mga ka-agri, no. Tulad po niyan, sinasabi ko nga po sa inyo, yung kamatis po, uh, medyo pa-matured na po siya. Uh, maaani na po natin yung maaani na po natin yung uh, mustasa po, no, kasi within forty-five days po uh, ma-harvest na po siya. Yung maturity naman po ng kamatis ay bago po tayo mamitas ay sixty-five to seventy days po, no. Uh, yun na po yung pinaka uh, fruiting stage na po para mamitas na po tayo sa kamatis. Nagbibigay na po siya ng uh, uh, maniba o paisa-isang bunga po na may hinog within sixty-five to seventy days po, no. Ayun pan lang po, pag malapit na po matapos yung kamatis, maglalagay na po tayo ng buto, no, para po habang namimitas na po tayo sa kamatis at palipas na po, meron na po siyang umaakyat na panlang o tinatawag na wing beans. Ayan po, ano. Ito pong kamatis po natin, ang tinatawag po rito ay Diamante Max F one po, no. Ito po ay seedling. Binili lang po natin to kaya madali lang po siyang buhayin. Nung naitanim po natin tong kamatis po, talagang nag-aaraw po ito, no. Kaya napagtiyagaan po natin na dilig-diligan. Ayun, nabuhay naman po at inabutan po siya ng ulan. Kaya medyo matatag na po siya, no, kahit na medyo matirik po yung araw ay nakaka-recover na po siya, no, kasi yung ugat niya po, buo na po yung ugat niya. Basta po nai, nailapag lang po sa lupa po kasi yung kamatis, madali po siyang mabuhay, no. Ayan mga ka-agri. Yan, pinatibay po talaga natin yung ating balag, ano. Tingnan niyo po yung mga kawayan na ginamit natin, ano. Malalaki po ito, oh. Halos hindi po mahawak-hawakan po, no, dahil po uh, malaki. Uh, titibayan po talaga natin siya para magamit po natin ng uh, dalawa o tatlong panahon po, no. Makatanim po tayo ng tatlong uh, panahon o tatlong gulay o tatlong season po sa balag na to. Ah, maganda na rin po, no, kaya titibayan po natin. Ah, yun lang po ang activities po natin ngayon dito ngayong umaga.
Ah, sana po mga ka-agri patuloy nyo pong i-subscribe yung aking YouTube channel ano. At sana po ah, sa mga video ko po, meron po kayong matutunan sa mga ginagawa ko po rito sa bukid ano. Ah, yun naman po yung gusto kong mangyari, yung ah, may matutunan po tayong mga ah, gawain, lalo lalo na po yung mga bagong sumusubok sa pagpa-farming po no. Ah, kahit paano po, pwede nyo po akong ah, ah, tanungin kung ano po yung mga ah, ginagawa ko, kasi kahit papaano po naitanim na natin yung mga iba't ibang klaseng gulay at uh, nasubukan na po natin mga ka-agri no. Yun nga lang po, kung minsan talaga nagpe-fade din po, kahit papaano ah, kumikita rin po tayo mga ka-agri. Ayan, sana po pagpalain po tayo ngayong tag-ulan at makapagpalusot po tayo ng kamatis mga ka-agri no. At kumita po tayo ng maganda. Yun lamang po at marami po salamat. Sana po patuloy nyo pong i-subscribe ang aking YouTube channel. Uh, God bless po sa ating lahat mga ka-agri. Ayan.